Alright. Good morning mga kahasang. No, so may customer tayo pala na naghahanap ng 4 ways na air pump. So wala tayong available. Kaya nirecommend na lang natin. Meron tayong 2 ways kasi dito na air pump kung sakasakali, 5 watts, no. Sabi ko sa kanya, recommended ko, kung gusto mo sir, gawin ko na lang 4 ways yung 2 ways nating air pump. Gagamit lang tayo ng T at saka ng controller. So pumayag naman si customer, kaya ngayon sineset up ko na lang. Ito yung isa sa mga suki natin, no? Nakahasang na sobrang nagtitiwala sa atin. Salamat sir. Kaya sabi ko, gawan ko na lang ng paraan kung gusto mo sir kako. So ngayon, kumuha ako ng dual air pump, tapos T, tapos controller. Tapos sa mga makakanood din ito, pwede nyo rin din ito naman gawin kung sakasakaling diskarte, no? 2 ways gawin natin 4 ways kung sakasakali. Kaya naman niya. Based on my experience naman, nagawa ko naman na to sa mga dati ko pang pagsa-set up dati noong keeper pa rin tayo. At saka hanggang ngayon din naman kahit may shop tayo, ginagawa pa rin natin siya. So ang kailangan lang natin, isang dual air pump. Yan, no? Isang dual air pump. Ito, kahit anong brand, basta dual air pump. Kung dual, gagawin natin siyang 4 ways. Tapos meron tayong dalawang T. Yung T na ganito. Yan, ganyang T. Tapos sa controller naman, pwedeng dalawa, pwedeng apat. Pero mas maganda kasi pag apat kung sakasakali, para yung flow ng hangin na nilalabas niya, nakokontrol mo kada lahat ng output niya. So ngayon, ang setup ko ganito. Medyo nasimulan ko na kasi. So samahan niyo ako kung paano ko siya i-set up para kung sakasakali magkaroon din kayo ng idea kung paano nyo gagawing 4 ways yung dual air pump lang. So ang ginawa ko, nag-cut ako ng mga maliliit na hose. Dito yung isa, tapos T. Ayan siya. So ngayon sa T may dalawang ganto. Yung kada isa nito, meron tayong ilalagay na controller naman. Ayan. Ito yung isang controller, tapos sa kabila naman, syempre yung isa ulit na controller natin. Ayan siya. So ngayon, itong isang output ng dual air pump natin, single lang siya, may T. Ngayon, dalawa na. So yung isang output sa air pump natin, may dalawang output na siya dito. Bali, nag-isang two-way na. So, ganon din sa kabila. Gagawin din natin ganon. Total, magiging 4 ways yung dual air pump natin. May mga nagsasabi dyan siguro na baka mahina. Hindi naman po. Based on my experience, malakas pa rin siya. So, tapusin ko lang muna to. Tapos papakita ko sa inyo, tetest natin kung paano, gaano kalakas yung ano niya. So, ito, parang ganyan. Pasok dito, tapos may T tayo. So, sa kabila ang T, nag-cut tayo ng mga maliliit. Depende po sa inyo kung gaano nyo kahaba gusto yung ilalagay nyong mga hose para sa controller. Tsaka para ipapasok doon sa air pump natin. Yan, papasok mo lang ganyan yung T. Yan. Tapos kabilaan ulit ng dulo, controller natin. So, ino-organize ko lang din na nasa labas yung pihitan para kapag hindi nakaganon sa loob, para nakaganyan. So, kapag i-control mo yung airflow, mas maganda siya. Mas madali, kumbaga. Tsaka magandang tignan, syempre. Yan. So, si Bossing, ayan na. Kung mapapansin nyo, dual, dual, ang output niya, apat na siya. Yan, ganyan siya. Ganyan lang siya kasimple. So, diskarte lang to. Sabi nga natin, <coughs> excuse me. Sabi nga natin, daig ng madiskarte ang matalino. Yan, tamang diskarte lang mga kahasang ano. Yan, pagkapasok natin ng ganito. Yan. So ngayon, naging 4 ways na siya. Apat na yung output natin na pwede mong gamitin. So sa mga nagtitipid, ayan, sa mga gustong gawing apat o maraming aquarium pero may dual air pump lang kayo, pwede nyong gawing apat yung air pump nyo. May isa pang diskarte dito. Ginawa ko na rin to dati. Ayan, ito yung isa sa mga diskarte para paramihin mo yung output ng ating dual air pump or single air pump. Pwede rin itong gawin. Yung single air pump, pwede mong gawing dalawa. No? Isa pang diskarte ko dito, share ko na rin lang ngayon din. Yung isa sa mga diskarte ko noon, ang ginawa ko naman, tanggalin muna. Ito na lang gawin nating sample muna. Yan. Ang ginawa ko, para malakas, gawa lang ako ng ganito. T lang din ang kailangan ko. Tapos, ito. Papasok mo yung isa. Tapos, ipapasok mo rin yung isa. So, ang nangyari dun sa dual air pump, solo. Isa na lang yung output niya. Pero yung lakas ng hangin, dalawa ang nagpo-provide. Naging solo siya. So ngayon, itong isang output na to, ang ginawa ko dati, parang ganito. Aha, yan. Meron akong ganito, pwedeng 4 ways, pwedeng 3 way, o kaya 5 way, 6 way. Yan, nasa sa inyo kung ilang ways. Ngayon, ito, ilalagay mo naman ito doon sa single output. Parang ganito, kunin natin ulit. Ayan, ito, turo ko lang sa mga simpleng diskarte na natutunan ko noon. Tsaka hanggang ngayon, ina-apply ko pa rin naman siya. Kunyari, ito, tatanggalin ko tong output na ito. Ipapasok ko ito dito. Yan, bali magiging ganyan siya. So, yung dual air pump, ginawa kong single output para yung lakas niya malakas. Tapos, pwede kang gumamit ng splitter. Pwedeng 4 ways, pwedeng 5 ways, pwedeng 6 way. Ngayon, maraming magsasabi, edi makukulang na yung supply. Hindi, kasi mayroon namang gate valve. Ayan, ito ang controller natin. Kung sakasakali, pwede mo siyang kontrolin kung gaano kalakas mo gusto dun sa bawat output na ilalabas niya. So titimplahin mo kumbaga, yan. Based on my experience, natitimpla naman yan. Kung saan mo gustong mas malakas, kung saan mo gustong mas mahina, o kung gusto mong pantay-pantay, pwede rin, no? Nasa pagko-control mo na lang at saka titimpla yan. Ayun lang naman yung gusto kong i-share sa mga simpleng diskarte na na-experience ko at ginawa ko, no? Na naisip natin. Yun lang naman mga kahasang. Alright, alright. Maraming salamat. Mamaya itetest natin to. Thank you! Alright, alright mga kahasang. Ito yung ginawa natin ngayon, no? Share ko lang din ulit, paliwanag lang natin. Yung dual air pump, ginawa nating apat yung output na hangin para mas magamit mo siya sa mas maraming aquarium o kaya sponge filter o airstone. So ngayon papaliwanag ko, may mga nagtatanong kasi bakit kailangan dalawa o merong controller, dalawang controller o bakit merong controller. Kasi po, ang paliwanag ko dito, pag wala yung controller na dalawa, tapos hindi pantay yung haba nito, o kahit sabihin mong medyo pantay, yung magiging output po ng hangin pagdating sa ilalim na ng tubig sa aquarium is hindi na pantay. Minsan mas mahina yung isa, minsan naman mas malakas yung isa, or minsan naman ayaw bumuga ng isang sponge filter o airstone, yung isa ang lakas ng buga. Yun yung purpose po nitong dalawang controller natin para kung sakali matimpla natin kung gaano kalakas yung i-output ng isa dun sa isa, sa kabila. So, pwede mo silang pantayin, pwede mo silang mas hinaan yung isa, o pwedeng mas malakas yung isa. Ganun lang yun. Yun yung purpose kung bakit may controller. Yung sabi ko nga kanina, pwedeng isa lang naman ang controller mo. So ngayon, titignan mo kung saan mo ilalagay yung isang controller ngayon, kung dun ba sa mas mahina o dun sa mas malakas. So ang advice ko dun, ilagay mo yung controller dun sa mas malakas ang buga na hangin. Kasi yun yung hihinaan mo para timplahin, para yung kabilang wala halos o mahina ang buga ng hangin, makapag-produce siya ng mas malakas na hangin. So pwede mong timplahin pantay sila, no? Pwedeng isa lang, pero mas maganda kung dalawa, kung sakasakali. Yun lang din naman, para at least pareha silang matitimpla mo. Alright, alright. Maraming maraming salamat. Sana nakapulot tayo ng ideya at diskarte kay BurDaddy's Fishda. Maraming maraming salamat. Happy fish keeping. Alright!